Sinampahan ng mga reklamong kriminal ang 10 pulis na nagkasa ng raid sa isang bodega sa Tondo, Maynila. Tinaniman umano nila ng baril ang mga dinatnan sa warehouse pagkatapos ay kinikila ng 18 milyong piso. Nakatutok si Jun Veneracion.
Kahit wala umanong warrant, pinasok ng 10 miyembro ng PNP-CIDG ang warehouse na ito sa Tondo, Manila nitong Pebrero. Ayon sa PNP Internal Affairs Service, pinalabas ng mga pulis na may itinatago umano mga baril sa bodega. Pero giit ng tatlong naabutang Chinese, wala namang nakuha at tinaniman lang sila ng mga baril. Pagkatapos, hiningan sila ng pera.
Ang sinasabi dito ay hiningan sila ng 18 milyon, 18 milyong piso at nakapagbigay sila ng 17 milyon at 885 libong piso.
Nasa restrictive custody na ang 10 pulis. Bukod sa kasong administratibo, sinampahan na rin sila ng reklamong kriminal.
Sa administrative, grave misconduct yon, dismissible from the service. At pagkatapos, sa criminal case naman, meron tayong robbery, grave coercion, meron tayong kidnapping doon.
We treat this policeman as criminal.
Sinusubukan pa naming makuha ang panig ng 10 pulis. Nagbabala naman ang PNP chief na hahabulin nila pati mga ari-arian ng mga tiwaling pulis.
Sinasabi ko nga eh, doon sa mga pulis, sige, magkamali kayo. Gawin nyo and pati yung mga assets nyo, pauubos namin. Lahat ng fruit of the crime para makuha po namin yung mga pinagnanakaw nyo.
Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok 24 Oras.